Yun, kamusta kayong lahat mga idol at isang mapagpalang hapon sa inyong lahat mga lods. At ngayon lang ulit ako nakapag-video mga idol. Alam niyo kasi mga idol, marami tayong mga obligasyon sa buhay na kailangan din natin gawin at mayroon tayong mga inaasikaso na mga importanteng mga gawain. Kaya yun, medyo natagalan tayo sa pag-create ng ating video mga lods. Pero okay lang yan mga idol dahil makapag-upload pa rin naman tayo. Hindi naman tayo tumitigil sa pagbablog mga idol. Ayan. Ready na nga pala yung mga gamit ko mga idol. Yung spear gun ko, ayan, wala pang pintura. Yung flashlight ko na panggamit, ganun pa rin, Hexenfire DB70. And then yung camera ko, GoPro Hero 7 Black, ayan. And then yung reserva ko na flashlight, Hexenfire pa rin ito mga idol. Ayan. At yung lagayan ko ng isda, fish bag. Ayan. So yun, abang-abang na lang. Ay, oo nga pala, kung ikaw idol, kung ikaw ay bago pa lang napadaan ito sa aking channel, bago mo matapos itong video natin, ay huwag mong kalimutang mag-like, share and subscribe, and then pakishare mo na rin lods sa mga kaibigan natin para mas dumami pa yung mga idol natin. And then pakihit mo na rin yung ating notification bell para lagi ka na rin updated sa mga gagawin ko pang maraming video mga idol. At marami pa tayong gagawing video mga lods, kaya mag-subscribe na kayo mga idol. Nandito na kami sa area mga lods. Tatlo lang kami mga idol ngayong gabi. Kasama ko si Lods Dexter saka si Lods Sandy. Ayan.
Sana maraming huli ngayon.
Shout out daw sa mga idol ni Dexter.
Lala.
Lala.
Shout daw naman dyan.
Nga pala ngayon mga idol ay ano na? Ang oras na ba? Yun, 7:36 na mga idol. 7:36.
So abang-abang na lang mga lods kung ano yung mga mapana namin ngayong gabi. Let's go na mga lods. Sana maraming huli. Para magkalaman. Ay. Babaw pa din yung area mga idol. Babaw pa kayo. Uhuy. Ay. Yun. Ay, nautot ta. Ay, salamat nagbago mga idol. Di pa kaagad ako makasisid ng malalim mga idol dahil yung tenga ko ina-obserbaran ko muna mga idol dahil pumapasok kasi yung tubig sa tenga ko mga idol. Kaya di tayo makakasisid kaagad diretso ng malalim. Dito muna tayo sa mababaw mga umpisa. Surahan. Tumutunog yung tenga ko mga lods. Tumutunog parang vacuum. Oh, ay, ayan o. Paksiw ito mga idol.
Ay, salamat sa baral. Sa baral. Wow. Salamat. Sa baral mga lods. Wow. Wow, kadupi. Or katabak. Ah.
Pwede na. Sa baral. Oy. Oy. Meron pa palang bayot. Oh, sana all. Yan, ahon na mga idol. Kami mga lods dahil gutom na. Yan, kahit pa paano naman mga lods, nagkalaman yung aking fish bag mga idol. Ay! Yun. Uy! Oh, pa rin naman siguro mga lods. Ay! Huh, salamat. Ay, puno, puno. Dami ng tubig yung bangka ko mga idol. Dahil may butas. Ayan o, dami ng tubig. Ay, talaga naman. Time check mga lods. Ang oras natin ay oy, alas 11:32 na mga lods. Ayan o. Nahantay pa namin yung isang kasama namin mga idol dahil nandun pa, sumisisid pa. So yun, abang-abang na lang mga lods at maya-maya at uwi na kami mga idol.
Si Lord Sandy nakatulog na. Yung ibang kasama namin, si Idol Dexter nandun pa, namamana pa. Ayaw pang umahon. Kaya nandito na kami sa area mga Lods. Nakarating na rin sa wakas sa aming daungan. Dito sa Lugton, bye-bye. Yan po siya ng kulin. Ay, daming tubig. Pambuta ng repero ng pambuta na. Paano nagkuhan? Anong sanog ng kanuping niya paan. Ay magatiman anak. Patay mon. Patay ka mon. Taka ra magagabante mon. Wala. Na. Ay, dako. Ay, gramos 2 kilo. Ay, ho. Sa magpugi kita kaagi ra kita gulay. Grabe kita oh. Sila nagdahom ng mga anak na. Nagdahom mapuno na kong buyan. Sakit pa galing talinga ana ha. Amo tag wala sakit ng talinga ana, di na makargan buhuyan eh. Ala. Oh. Ha?
Ay, di na sa area mga lods. Di ara mga napana na mga isda mga idol. Ay pila ka buok nga budas. First class na ni. Pero kaning uban ani mga isda mga idol, wala na ko ni video hi. Parehaan eh. Kay tawag ani mga idol. Sikat nga isda ni dinhi sa among lugar mga idol. Wa ni kanang mataba. Di apa gayud mga idol, oh, liplipan. Pero paborito na sa mga bata mga idol. Kani buaya ni. Oh, buaya. May katambak. Oh. So, yan na lahat mga lods.
Ito naman yung kay Idol Dexter na huli oh. Yay, gangis man jud. Inapay, budas nga. Hindi na musulig. Ay, nakaagiran siya ba? First class. Oh, kwarta. Lahi ni ba? Siguro. Kung tambok eh, sobrang kilo na ba?
Lami kanig sinugba mga idol. Ano ni ugma.
Good morning mga idol. At dito ako sa bahay ko mga lods. Nag-prepare na ng pang-almusal yung mga kids ko mga idol. Ayan. At yun, yung mga napana namin mga idol kagabi. Pero yung pagbenta at saka pagkilo ng isda namin, di ko na binidyohan mga lods dahil masyado nga haba pa yung video natin. Kahit pa paano naman, may blessings at nakapagbenta. May pangulam, pati yung mga kasama ko. May panggastos na rin sila mga idol. Salamat sa blessings na binigay sa ating mahal na Panginoon. Naway, nasa mabuting kalagayan kayo mga idol at nag-enjoy kayo sa panood ng itong aking ginawang video. At sana sa uulitin, meron na naman tayong gagawin pang video mga lods. At yun, mega love shout out sa inyo lahat mga idol. Have a nice day and God bless you all.